Ito na ang pagsubok.
Hindi. Ah, sorry. Sorry, sir.
Opo.
Hmm.
Uy.
Bye.
Barado. Dry skin to.
Pero kasi masikip nga yung, hindi po.
Check it, ma'am.
Masikip to kaysa dito.
Bumaluktot siguro to, ma'am. Up. Saktan ka. Sorry. Ito na lang. Baka nasusundot ko yung ano mo, yung dry skin na ba?
May sabi mo na dyan? Sino magbili nun?
Yan, sasaktan ka? Ha? Medyo.
Yan, dapat si Mami nagbili yan.
Medyo lang po.
O kasi kailangan ko siyang anuhin kasi mapapansin mo bukol siya, oh.
Oo nga. Sige lang po.
Huwag ka munang dumugo, ha? Mamaya na pagkatapos. Yan yung sinasabi nila na pagdikit pa sa unahan, huwag mong pipiliting sundutin.
Ano meron?
Kasi susugat yun eh, dudugo yun. Kaya hindi mo na makikita yung tatanggalin mo.
Wala? Bilisan mo. Magtutupi pa ako sa taas.
Unti-unti mong i-push.
Ba't hinihintay mo ko?
Iwasan mong masugatan muna.
Kaya nga liligpit ko pa yan.
Ito naman overcut.
Pang dalawang ara- oras ata yung paa mo. Sa'yo eh.
Siya talaga yung nangailangan ng lin.
Buti na nauna.
Mama?
Anak.
Sa susunod, makikinig na ako sa inyo.
Sa susunod pa.
Hindi susunod. Dapat.
<laughs> Sa susunod pa daw.
Dapat ngayon pa lang makikinig ka na lagi-lagi. Hindi yung sa susunod.
Yan na lang, makikinig ako sa iyo kay Teacher Jen.
Ha?
Makikinig na lang ako kay Teacher at sa'yo.
Lahat. Dapat makinig ka. Sakit, ma'am?
Hindi po.
Ma?
Nilalamig ba kayo? Ito, pangkumot to.
Ma, ayaw mo nagsasalita?
Sa lapad.
Po?
Ayaw mo nagsasalita?
Opo.
Gusto mo lang nagsasalita?
Opo.
Yung pinapanood ko?
Opo. Dami mo yung kain mo.
Wala!
Kainin mo. Sarap yan.
Ama, sabi daw tapos yung sinabi ni Teacher Ani.
Anak.
Tapos sinabi ko ganito, tapos ginaya ko ng kaklase ko.
Hmm.
Pukpukan eh.
Alin po?
Muntik ka na nang ako pukpukan ng klase ko, sabi niya. Ito, ang ganun ang teacher.
Muntikan kang pukpukin ng kaklase mo.
Opo. Kaso lang bati lang kami.
Bakit? Bakit?
Hindi, bati lang kami. Kaso lang muntikan niya lang ako suntukan.
Ah, biro lang.
Opo.
Ah, biro lang. Okay. Huwag kasing mag, magbiruan pagka ano.
Ako hindi nga nagbibiruan eh.
Ano lang, nakikipagharutan lang?
Hindi.
Kailangan makinig kay teacher.
Mama, wala daw pasok.
Opo, kasi Sabado na bukas.
Bumalik tayo sa linggo?
Ha?
Bumalik tayo sa linggo?
Ano po?
Bumalik tayo sa linggo?
Ah, aalis tayo sa linggo?
<laughs> Umalis na alis.
Opo.
Hindi po.
Bumalik tayo sa linggo, yung dating Sabado pa?
Hindi po.
Na.
Pati Sabado, Linggo, meron.
Opo. Ma'am, ilang buwan na ba to hindi nalinisan, ma'am?
Wala pa.
Ha?
Wala pa yung isang buwan.
Alam,
Hindi lang talaga nakita kinukuha na.
Wala nga kasi nga pagkakuha lang nila ng kuko.
Okay na.
Okay na.
Hindi na nila tinatanggalan ng dryskin.
Ito, overcut to. Mapapansin mo, di ba hindi ako nag-cut ng kuko?
Mm.
No.
Wala siyang ingrown, no?
Wala na, ma'am. Kasi overcut na dito sa unahan eh. Lihis. Ito meron. Diyan kasi hindi natatanggalan sa part na yan.
Sabado.
Bilisan na.
Wala nang balik ko October, September na. Bago magpasko na.
Mamatakot na lang ako sa tubig.
Papamaskuhan mo pa ulit si...
Pamamaskuhan mo ko nito, ha? <laughs> Kaya ipunin mong maigi.
Mama, inubos ko tubig ko sa school.
Very good.
Palagi ko po inuubos.
Po?
Na, palagi ko inuubos. Di pa, nakalimutan ko hindi naubos eh.
Siyempre. Para hindi magka-U T I si Athena.
Pag naka-U T I ako, nag- pag naka-U T I ako, masasakit ang puti ko.
Hmm. Sama yun. Opo.
Gusto niyo palagi umihi. Di ba, ma?
Opo. Sarap. Ano, wag na natin to tapusin. <laughs> Hmm.
Wait ka lang.
Tingnan ko nga ang tolerance mo. <laughs>
Tignan natin kung hmm,
Mama?
Tingnan natin kung hindi-hindi ka pa.
hanggang saan yung ano mo. Hmm.
Galing niya Putula.
Bakit?
Ang dami ng anak niya.
Dalawa lang?
Tatlo nga.
Tatlo, nakita mo?
Opo.
Oh.
Sabi ko, ay, ito ng baby niya, tatlo.
Mm. Ang daldal mo talaga.
Tinignan ko, dalawa siya. Ay, tatlo siya. Tingnan mo, tatlo.
Ilang taon na panganay mo?
Twelve. Maaga akong nag-asawa. Lumandi. Disiotso.
Mamaya, mama.
Eh.
Mama?
Po.
Papa, may gaya ng anak ni Putoy?
Bo.
Papa, may gaya ng anak ni Putoy?
Twelve, ano na, grade six.
Hmm. Ayan na.
Yan na.
First year na yan.
Oo, first year.
Eleven ang anak ko.
Sakit. Sakit na. Ito pa lang sa una, no, may dry skin. Ayaw matanggal ng ingrown nine kung di ko dadalhin ito. Hmm. Kaya tiisin mo, ha.
Sige lang, wala pa naman.
Wait ka lang.
Wala pa naman.
Wait ka lang.
Ayan na eh.
Kakapit na.
<laughs>
Alam mo tayo sa exciting part. Papunta na.
Sakit.
Hindi po.
Hmm.
Ano? Ako talaga yun, B.
Unti-untiin ko na lang. Sobrang sakit nito. Kaya pa?
Sige lang.
Isipin mo yun hanggang unahan pa lang. Hmm. Sorry.
Mama?
Oo.
May nangnulak kay Ania.
Hmm. Sino?
Um, ano, si Kevin. Nangaway siya kay Ania. Hindi ko na nga yung bati. Si, kaso lang, nag, nagjo-joke
Sakit, ma'am?
Hindi po.
lang ako kasi kasi Kevin pa rin.
Tibay mo talaga, girl.
Kita bang lagay ko ng buto?
Masakit pa yung singaw ko eh. Yun.
Yes.
Masakit na yun.
Sa dulo na yun.
Mm.
Pero meron pa yan, ma'am. Di pa yan tapos. Kasi may kakat pa akong ingrown doon.
Umpisa pa lang.
Pero kaya ko naman.
Bubunutin ko muna.
Ma?
Po.
Yung dati may five ka, excited ka na magsuot ng ibang bag.
Opo.
Sa, anong sabi mo?
Wow! Na-excited ako. Bago yung bag ko.
Tapos anong sabi ulit ng nanay mo?
Sabi niya, huwag ka maingay.
Pasaway ka din pala eh.
Hmm. Sakit, ma'am.
Tapos, tapos sabi mo,
Kakayanin mo, ha.
Sige lang.
tapos sabi mo, sabi mo, wow, excited na ako. Bumili si nanay ng,
Sarap. Kopya.
Sarap, no?
ano, ng
Sakit, ma'am.
Kaya po.
Kere.
dress.
Ikakat ko na doon ha kasi pasugat yun, ha?
Sige lang.
Hmm. Kita mo. Hmm.
Mm. Lumalaban siya, ano? Ano, no? Grabe.
Huwag kayong matakot. Siya lang to. <laughs>
Mayaman ako sa inyo.
Meron pa. Ito. Ito lang. Ito na lang. Ayan o, di ba?
Sabi ko sa inyo. Kaya gustong gusto ko magpabook eh.
Ikakat ko yun, ma'am, ha? Tiisin mo, ha? Tiisin mo. Kasi hindi kayang sundutin ng sorry, ma'am. Yan. Masakit talaga yun.
Manipis na kasi yung
Manipis na eh.
Naku, nagagalit na. Ang tagal daw kasi malinisan eh.
Tulog na.
Kaya pa lang walang pasok eh.
Sakit.
Mm.
Sorry. Yan. Sorry, ma'am.
Sige lang. Ay, time's up na sa'yo. <laughs> Hindi ka na makaalis dyan.
Uwi na daw kayo.
Alas onse na.
Kaya,
Buti maaga pa to dumating.
nine thirty ka pa nag-start niyan, ma.
kaya nga, oo, nine thirty. Hoy, hindi naman.
Hoy, nine thirty.
thirty. Oh, di nine thirty.
Hindi sumama yung dry skin. Kukul.
Mama?
Mm.
Yung dating...
Mm.
Yun.
Wala na.
Sarap.
Tsaka ito po talaga maano to sa sakit. Parting ganito.
Opo.
Galing.
Apo.
Ito yung mas malalim, pero mas masakit to kasi madikit, no?
Ma, inubos ko na.
Sakit sa'yo, no?
Ma, inubos ko food ko.
Pero parang mas matagal diyan pa yung sinabi mong
Opo.
Nood T V.
maluwang.
Oo.
Nood T V.
Wait lang. Sabi mo kay Papa.
Ako na lang mag-ano.
Hmm, sige.
Billion. So, ito.
I-press mo ng matagal.
Ma, napatay ko.
I-press mo ng matagal.
Mama.
Doon ka sa YouTube. YouTube.
You, ito. <laughs> Na-press ko ah. Oh. Oh, na-press ko oh.
Ano dito, maraming tubig.
Oh, na-press ko. Tingnan ko.
Mas mabilis eh.
sixteen minutes? Mas malala yung
Mabilis.